Yung staff mo, yung manakasalubong ko, "Sir, paano natalo tayo? Ay, yung pamilya ko, binoto ka. Kami." Sabi ko, sino kaya sinungaling?
Hmm, oo.
Kasi kahit saan ako pumunta, ganun ang sinasabi.
Mhm. Sayang yung ano, hindi, hindi talagang you you it's uh, purposely run independent, hindi ka na nakipag-ugnayan sa mga ibang yung you know, the parties at hand, the big parties at hand, no? O, ay, anong
Yes, kasi boss, nakita ko sa administration, may line up sila.
Hmm.
At uh, sa Duterte side, P D P, may line up sila. Eh, ako naman, lagi kasi boss, ever since, kung nung nasa military and police pa ako, talagang ang tinitingnan ko ang boss ko, taong bayan eh. Ang loyalty ko, taong bayan eh. Kaya ako sa puso at isip ko, itinuturing kong partido ko, taong bayan.
It's better in God's time, di ba? God's time is better all the time.
Yes, ala, yes. Kasi boss, bago ako pumasok sa politika, pinagtiwala natin sa Diyos at sa taong bayan. Mm-hmm. At naniniwala ko may purpose naman siya. Mm-hmm. Public servant tayo. Kung hindi natin kayang magpailalim sa kapangyarihan ng taong bayan, mm-hmm. huwag na lang tayong kumandidato o umu- lumuklok, umupo mm-hmm. sa anumang posisyon ng pamahalaan dahil may conflict.
Mhm.
May conflict. Unang-una, dapat tanggapin mo, public servant.
That's right.
Hindi naintindihan niya ng elected official. Either hindi niya alam or ipokrito siya.
Uh, or
Tapos, hindi mo naman kailangan bastusin yung uh, personnel, enforcer, or uh, anybody from the government.
Right.
Ang tingnan natin, yung problema.
Mhm.
Ano ba yung mali? Ano yung dapat itama?
Mhm.
Kasi pag naging arugante, naging bastos ako sa'yo, anong intention ko? Magpasikat o galitin kita?
Mhm. Oo.
Kaya natutuwa nga ako, boss eh. Matagal ko nang ginagawa ito kahit nung police pa ako. Open sa public ang telepono ko. So far, wala namang nagmumura sa akin. <laughs> Yung absentee voting ng police personnel and the Armed Forces of the Philippines and the media personalities.
Mhm.
Panalo ako doon eh.
Mhm.
So na-prove ko na ang ating kasundaluhan at kapulisan ay uh, sumasang-ayon sa ating advocacy.
Advocacy.
Boss, take note ha.
<laughs>
Hindi ko tinatanggap na ang boto ko ten million lang ha.
Mm.
Modesty aside.
Uh-huh.
Why? Meron pang seventeen million overvotes na sinasabi. Eh baka may three million o may four million ako doon.
Mhm.
Kaya hindi ko sinasabi.
Mhm.
Hindi naman ako ibig sabihin mayabang o whatever.
Um
Pero hindi ko tinatanggap na ten million votes lang ako.
Mhm, mhm. Well
Even before election, pumunta kami, boss. Luzon, Visayas, Mindanao. Pare-pareho sinasabi nila, "Sir, umuwi ka na, huwag ka na magpagod.
Yeah.
Iboboto ka namin, susuportahan ka namin."
Mhm.
Kaya after the election, eh, kampante ako.
Mhm, mhm. Hindi kasi when you look at the numbers, even yung the ano uh, ano pa lang eh, the riders group pa lang are all uh, you know, All for you eh. You know, so medyo eh, I mean, oh, pero I mean, uh, kumbaga, a, a big percentage of it, no, is for you and what you stand for, especially sa mga riders.
Not all, kasi syempre, may nagagalit din. <laughs> Yes, yes.
So, eh, kaya nga that's precisely the reason why yung yung party list nyo, uh, Cong, eh, consistently, merong katulad yan, still in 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 the House of Representatives, di ba?
Yes, boss.
Oh, so, uh, that alone, plus yung good works mo pa prior to that, eh, umikot na yan eh, no? So, well, katulad ng sinabi mo nga kanina, uh, it's better in God's time, di ba? God's time is better all the time.
Yes, ala, yes. Kasi boss, bago ako pumasok sa politika, pinagtiwala natin sa Diyos at sa taong bayan. Mm-hmm. At naniniwala ko may purpose naman siya.
Mm.
Kaya mapapansin mo, after the election, kahit sinasabi ng taong bayan o ng mga supporters na panalo tayo, eh hindi naman ako apektado.
Mm-hmm.
Walang nabago. Tuloy-tuloy pa rin sa advokasya, pagtulong. Kung ano po yung nakita mo noon, ganun pa rin, tuloy-tuloy pa rin.
Mm-hmm. Mm. Pero it's just a ponderable for me, Cong, no? Bakit, you know, sayang yung ano, hindi, hindi talagang you, you, it's uh, purposely run independent, hindi ka na nakipag-ugnayan sa mga ibang, yung, you know, the parties at hand, the big parties at hand, no? O, ay, anong,
Yes, kasi boss, nakita ko sa administration, may line up sila.
hmm.
At uh, sa Duterte side, P D P, may line up sila. Eh, ako naman, lagi kasi boss, ever since kung nung nasa military and police pa ako, talagang ang tinitingnan ko ang boss ko, taong bayan eh.
Mm-hmm.
Ang loyalty ko, taong bayan eh. Kaya ako sa puso at isip ko, itinuturing kong partido ko, taong bayan.
Taong bayan, ha?
Yes, not any party.
Oo. Sila na lang talaga. Sabagay, medyo, ano yan eh, uh, very safe. You will not owe anybody any, any, anything in return, no? As, as being part of their group. Although, siyempre, eh, kailangan din naman natin ng kagrupo minsan, pero tumango ng ano.
Marunong naman tayo, boss. Tayo naman, boss, hindi makarating sa posisyon na to kung hindi tayo marunong mag-cooperate.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ano tayo eh, uh, team, ano tayo, team player.
Mm-hmm.
Pero there are times na hindi mo pwedeng sabihin, mahal ko ang taong bayan, mahal kita as party.
Mm-hmm.
Pero kung mali ka, ay medyo pasensya tayo.
Mm.
Mas talagang, yun ang pananaw ko eh. Dapat ang loyalty mo sa taong bayan.
So, non-compromising ka ever since, ha? Talagang uh, uh, foremost yan, eh, at the apex of everything, your mission, your vision, lahat ng po, yung purpose mo is for, for taong bayan, no?
Yes.
And which is actually, ano, eh, ako naman, eh, ano eh, nakita ko naman yan when we met.
Yes.
And even before pa, I told you naman, I'm a follower of your, ano, yung, yung mga ginagawa sa YouTube pa lang, di ba?
Thank you, boss. At least, at least may follower ako na magaling.
<laughs> Siyempre, ang pinapalo ko, magagaling din.
<laughs> Hindi na siya. Oo, at ako naman namimili din.
<laughs> Oo, di ba?
Basta kailangan ano.
Alam mo, isa sa mga prominent na even uh, Secretary Sal Panelo, si Sal was very vocal about this, is, uh, well, at least you're a man, you're talaga truly a man of principle, dahil isa ka dun sa ano eh, isa ka sa hindi pumirma, uh, supposed to be dun sa complaint or impeachment, if you'd like to, ano talaga, no, against uh, uh, V P Sara, no? Ang daming, nagulat din ng mga ano doon, no? When everyone else wants to, uh, alam mo na, get in the good graces of the powers that be na sinasabi nila. Ikaw hindi. You, you chose to be independent-minded and just followed what what's in your heart. Anong, anong, what triggered you? Anong, anong pinaka driving force mo dyan to not to sign?
Boss, alam mo, ah, malaking factor yung kung paano ako pinalaki ng parents ko eh. Yung prinsipyo ba? Kasi anak mahirap ako, lumaki ako sa bahay kubo. Ah, pumasok ako sa military, sa P N P, naging congressman.
Mm-hmm.
Eh, ako talaga, may prinsipyo ako talaga, boss eh.
Mm-hmm.
At ah, hindi ko, ang ano ko talaga, Panginoon lang at taong bayan ang pwedeng gumamit sa akin. At ah, nasubaybayan ko, boss, yung, yung proseso nito, yung investigation. At kung matatandaan mo, nagsimula yan sa sinasabing ah, ah, yung sa pondo, sa confidential funds.
Mm-hmm. Con- uh, confidential funds. Uh.
Now, ipagpalagay natin, may mali doon sa paggamit ng pondo.
Mm-hmm.
Okay? Eh, ang nakikita ko doon, may ibang pamamaraan eh, na kung saan, kung ang interes ng sino man ay protektahan ang pera ng taong bayan, bakit si Vice President Duterte lamang ay meron dyan ang pondo, bilyon-bilyon eh.
Mm-hmm.
Gusto ba nilang sabihin mm-hmm. na ina-assume nila na itong bilyon-bilyong pondo ng taong bayan ay naa- nagagamit ng iba ng maayos?
Mm-hmm.
Ako, hindi naman ako manghuhula, boss. <laughs> Hindi ako maniniwala. So, my point is, dapat, especially kapag elected official ka, ang titingnan mo yung interes ng taong bayan, mm-hmm. hindi yung interes kung saan ka makikinabang. For me, hindi tama eh. Away politika ito.
Mm-hmm. So everything is politics lang din.
Dapat, ang tingnan, interes ng taong bayan. Mm-hmm. Kung talagang, sabihin natin may mali. Ah, by the way, boss, lilinawin ko sa ating mga kababayan. Nung pulis pa ako, hindi naman ako nakinabang o naging malapit sa Duterte family.
Mm-hmm.
Wala. No? Nililinaw ko yan. So going back, ang tinitingnan ko kung tama yon, kahit sampung pages, <laughs> pipirmahan ko eh. Pero alam ko mali eh. Bakit? Hindi interes ng taong bayan ang tinitingnan dun eh. Kaya hindi ako pumirma, hindi ako namumulitika, definitely.
Mm-hmm.
Alam ko lang na gusto ko, boss, pag may pinirmahan ako, kaya kong panindigan, kaya kong tayuan. Ba't ka pumirma? Ayaw ko yung, hindi ko kaya sagutin eh. Kasi hindi naman ako makakarating sa Kongreso kung hindi tayo inupo ng taong bayan. Dapat ang loyalty mo sa taong bayan, hindi doon sa ilan lamang. And uh, before uh, na nag-decide ako, in-expect ko na puputulan ako ng pondo. Which, mm-hmm. nangyari naman.
Nangyari.
Nangyari naman.
So meaning after nung ano, talagang yung, yung supposed to be allotment mo as congressman, hindi na na... Uh.
Ang isa dyan, particular, yung medical assistance fund para sa ating mga kababayan.
Hmm. Mm-hmm.
Eh, may mga humingi ng tulong sa atin. Eh, anong gagawin ko?
Mm-hmm.
<laughs> Kailangan ng uh, suporta doon sa kanilang medical bills. Wala tayong magagawa, sabi ko.
Masakit, gusto mong tumulong, di ka makatulong.
Mhm.
Inalisan ka ng pondo.
Your hands are tied, ah. Mm.
O anong magagawa mo?
Mhm.
Hindi ko pinagsisisihan yon. Ang importante sa akin, ang loyalty ko.
Mm.
Naniniwala ako doon sa nabasa ko eh. Sabi niya, do your best and God will do the rest.
That
Yung problema, dapat alam mo ang ugat eh.
Okay.
Marami ng dekada ang nakalipas eh. Basta may, lisen- may pera ka, magkakalisensya ka. So for me, ito yung mga tinatawag na ibang pasaway, kamote, walang disiplina.
Mm.
Eh, biktima ito ng mga nagdaang panahon eh, ng dekada, no? At uh, hindi naman riders lang ang may pasaway eh. Pare-pareho lang eh. It so happen lang, boss, in uh, sa numbers, mas marami ang riders.
Mm. Mhm.
And uh, boss, malinaw na malinaw sa riding community, pag mali, hindi ako tumutulong.
Okay.
Walang tumatawag sa amin na may mali, humihingi ng tulong.
Mm.
Wala. Ang humihingi lang ng tulong sa amin, yung nabibiktima ng pang-abuso at uh, maling pagpapatupad ng batas.
Mhm. Mhm.
Yun lang. Alam nila yung pwede at hindi. And especially, madalas nilang madinig, basta tama, kampi-kampi tayo.
Mhm.
Naintindihan nila yun eh.
Mhm.
So, walang mga lumalapit na mali, hihingi ng tulong.
Mhm.
Hindi ko naman tahas ang pinagtatanggol ang mga undisciplined motorists.
Hmm.
Motorists ha, hindi riders lang. Eh, may problema sa ahensya ng L T O, even before. And in fairness naman sa L T O ngayon, may nabasa ako, boss, article, meron silang under investigation na one hundred eighty na accredited training school. Why? Na-discover nila, nagbibigay ng certificate, non-appearance to ha.
Hmm, non-appearance na.
So imagine nagbayad, may seminar na, makakakuha na ng lisensya, may training na, makakakuha na ng lisensya.
Uh-huh.
Imagine, gaano kahirap yon.
Mhm.
Ngayon, hindi pera ang pinag-uusapan dito eh, sa korupsyon na ito, yung buhay. That's why, kaya nga tayo may advocacy. Alam natin, boss, pag namatay yung tatay or nanay sa isang pamilya, eh, miserable ang buhay na ng pamilya.
That's correct. Oo, oo.